Evening guys.
Diyan sa,
Maglagay ako sa kamay ko guys kasi itong mga daliri ko sumasakit na.
ano,
Yung ganitong trabaho na kung katulong, masakit na ang mga ito, ito, ito lang naman.
sino? Mukhang mataray nga eh.
Dalawa. Tapos binigyan ako ng kapatid ko ng panghaplas. Ano to siya guys, eh, sa Bisaya, gabon. Mm. Ah.
Ano?
Gabon tap. Binilad muna niya, hiniwa-hiwa ng mga maliliit.
Oh, tapos, ano ginawa mo?
Tapos binilad pagkatuyo. Nilagay na dito sa basyo ng alcohol. Tapos nilagay na Efficascent. Kasi pang ito daw ang gabon, pang pa, para daw sa mga mga lamig-lamig.
Oh, tapos, ano nangyari?
Hmm. Bagay ito sa akin guys kasi alam mo naman ang trabaho ng katulong, di ba? Magtrabaho. Lalo na di maiwasan na magplantsa ka, mabasa. Kaya lagyan ko nito.
Paano may U T I ka eh?
Tap, dalawang kamay ang ano ko, lagyan guys.
Pa-check up ka kaya ng ihi mo.
Haplasan ko nito. Hanggang dito lang. Yan. Anhin ko to lahat.
Pa-check up ng ihi.
Tapos, lagyan ko siya ng, ano tawag nito? Yung glove.
Ano lang yan? Sambong.
Hmm.
Nilagang sambong at saka sabaw ng buko.
Gloves para yung, para yung Efficascent, di ba mainit yung Efficascent, maanghang.
Saka tubig. Huwag ka na muna magkape kasi bawal yan.
Ando siya sa loob hanggang mawala para sipsipin yung ano ng Efficascent na yung pagkaanghang ng Efficascent para sipsip siya dito sa loob.
Pag-aralan mo. Ayan, tama yan. Para hindi ka na makapagkape.
Kaya sa gabi lang to ang pahinga kasi kaya andito na ko sa higaan ko kasi tapos na ang ano namin trabaho.
Hmm. Masakit ang balakang mo minsan. U T I kasi yan.
Kaya tuwing gabi lang to dito, pero sa totoo lang guys, ngayon ko lang to gawin. Kasi minsan tinatamad, di, di ko magawa kasi kat, lalo na kung pagod na.
Inom ka ng tubig sa umaga. Water therapy, yung...
Higa na agad katapos mag-shower.
Ako, ginawa ko yan. Noong una, hindi ko kaya.
Eh, sobrang nang init dito guys.
Nasusuka ako. Ay, bakit naman nag-inom ng tubig na walang ano,
Wala na sa lugar tong panahon ngayon.
tiniis ko yun. Ngayon na lang, tumigil na ulit ako ng pag-inom.
May bagyo, may low pressure, pero init.
Dapat tuloy-tuloy yan eh.
Kaya mag-albularyo tayo ngayon.
Tubig nga sa umaga, na tigil mo. Yung water therapy.
Mabango siya guys. Mabango. Kasi gabon nga. Ano nga tawag sa Tagalog? Nakalimutan ko. Yung, ah, oo, basta gabon eh. <laughs> Para yung anghang niya guys sa loob masipsip. Pag malagyan ko ng gloves. Sarap kaya
Dapat ano kay,
pakiramdam.
ang tawag doon yung
Mm-hmm.
iparutay, kung sa amo apa, magparutay ng katawan.
Oh, wala nang laman. Wala pa pambili. <laughs> Pag magkapera ako guys. May malaki kasing Efficascent guys na pinakamalaki na.
Magparutay, alam mo ba yung rutay? Yung hilutin mo buong katawan, kabuo.
Nakita ko dun sa Mercury or Watson. Ano, kulang-kulang ano ata, two hundred or one eighty. Kasi nagmahalan na ngayon guys. So, tingnan mo guys. Suotan ko na. Diba? Sipag tayo guys. Kaya tayo lang man din may may hirapan sarili natin kung hindi natin gawin.
Sobra na yun. Sobrahan ka na.
Magdamag to siya guys, ganito para oh, yung anghang ng Efficascent naisip-sip dito sa ano, loob ng ano, gloves.
No. Yun ko, sobrahan ka na.
Bago to guys ha.
Dapat hinay-hinay lang.
Sadya talaga ako pag order ng gloves kasi ito nga. Matagal na to na order guys, pero ngayon ko lang nagawa sa, sa kamay.
Mag, ano lang, sa gasol.
Uh, gin, ginan, ginanito.
Sa isa lang, hindi lang.
So, gabi-gabi ko na to gawin guys para wala naman tayong ano sa sarili kundi tayo lang gagawa ng ganito.
Lang.
Sarap pakiramdam guys.
Sa isa lang, daghanon.
Diba? Ah, ma, di pa masyado ramdam yung anghang, diba?
Hmm.
So ngayon, tapos na, kaya gabi-gabi sana hindi ako tamad din ng may, pan, may time na tamad na tamad talaga ako guys kasi pagod.
Samo.
Yung mga trabaho natin katulong,
Ha?
ganito talaga, pagod, di ba? Mm. Lumalabas yung ano niya guys, yung tawag nito yung anghang. Mm. Sumisipsip na siya guys, ramdam ko na.
Oo. Nakairo dito?
Mm, diba? Ay, magdamag na to guys.
Hmm.
Kaya yan. Sana ilang ilang gawa ko lang to or isang linggo.
Ito na na. Bakit?
Magaling na. Kasi gabi lang talaga pahinga ang kamay. Diba? Ganun talaga. Pag ang taong mahirap, hindi din gagtatrabaho. Walang makain. Kaya tiyaga.
Wala lang. Ayaw ko nga magulong buhay.
Bye-bye guys. Ay, yung ano ko pala guys, yung ulo ko, ano na.
Merong nag-a-add sa akin eh.
<laughs> Ano na guys, yung puti na.
Merong nag-a-add sa akin.
Lumabas na. Bye. Good evening. Good night everyone. Love you.
Nakita mo na, teddy bear na dyan? <laughs> Siyempre, kung